Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dinipensahan ng kilalang entertainment columnist at talk show host na si Cristy Fermin ang aktor na si Paolo Contis sa hiwalayan umano nito kay LJ Reyes. Ayon kay Cristy, hindi daw si Yen at Paolo ang nasa viral video.
Hindi po si Yen yung babae, lalong hindi po si Paolo yung lalaki.
Paliwanag pa ng talk show host, tila napuno raw ang aktor sa pinagdaraanan nito sa relasyon nila ni LJ gayong alam ng lahat kung gaano niya ito kamahal noon.
Pinakamamahal mo si LJ, ipinaglaban mo si LJ, tinanggap mo sa kabila na meron na siyang anak sa ibang personalidad. Tinanggap mo, minahal mo si Aki, kayo ni LJ ang nagpalaki sa bata, mahal na mahal mo parang tunay na anak mo. Bakit napuno ang salop? May dahilan na matindi dyan.
Alam umano ni LJ na nagbago si Paolo Contis na karelasyon niya sa loob ng 6 na taon. Kaya maaaring mayroong matinding rason sa pagbabagong ito. Nagbago talaga si Paolo Contis sa pagmamahal sa kanya. Laging may dalawang panig ang isang issue. Tapos yung katotohanan na sila lang dalawa ang nakakaalam. Dagdag pa ni Cristy. Pagtatanggol pa niya sa aktor, tila nakinig si LJ sa mga sulsol, bulong at sightings na nabanggit niya mismo sa interview sa kanya ni Boy Abunda. Ito marahil ang dahilan aniya kung bakit maaaring nananag ng isang babae ang kanilang kapareha. Anong masasabi mo sa balitang ito?